Welcome back mga sir, this is 59 TV nga pala. Ngayon mga sir ay may i-unbox tayo at sound check na rin dito sa ating Platinum XL SD version 1.1. So ito po ay isang karaoke player gawa ng Platinum. So ito po ay isang SD card na po siya. So mayroon na po siyang 21K songs. Pwede po ito pang negosyo or pang home use only. So dito sa kabila, ito po ang kaniyang features: multiple background videos, dedicated sound module. Itong sound module mga sir, ito po yung nagpapaganda sa boses or sa effects ng karaoke player na to. Recording function, dati na yan sa mga old model ng Platinum. On-screen song search, dati, microphone treble and bass. So dito sa XL SD na ito is meron siyang control knobs dito sa harap. Tapos Platinum Link Up support. Ito na po yung pwede natin ma-access via cellphone ang Platinum Uplink. Regular new song update every 4 months para makita natin ang mismong unit. User's manual na pwedeng hindi na basahin. Tapos kanyang remote control at battery para sa remote. So ito po ay kanyang warranty card. At ito na po mga sir ang mismong unit. Dito meron siyang boost button. Once na ipipress mo to, lumalakas po ang kanyang bass and treble sa kanyang music output. Tapos meron siyang echo, mic volume, bass at treble. Itong mga controls na ito mga sir, ang apat na to is intended lang po ito sa kanyang microphone effects. Wala itong kinalaman sa kanyang music output na ipipid natin doon sa ating mga amplifiers. Doon na tayo makapagdagdag ng effects kapag may equalizer ang ating amplifier. So dito meron din po siyang USB.
at ang kanyang power button. At dito naman po sa kanyang numbering case is medyo malalaki po ang kanyang buttons. Same pa rin, basta platinum, nakabaliktad ang number 4 dahil malas daw ayon sa paniniwala ng mga Koreano ang number 4 kapag naka-exact position, kaya sinadya nila talaga tong binaliktad. So dito meron siyang reserve, background video, cancel, stop at play. So medyo magaan lang to mga sir, nasa 1 kilo lang yata to. Dito naman sa kanyang likod, meron siyang 6 na RCA. Una, ito po ang sa kanyang score at coins. Itong dalawang to na function ng RCA is magagamit po ito sa mga hulog-hulog. Tapos dito naman, RCA pula at puti para po ito sa kanyang left and right audio papunta doon sa ating mga amplifiers. Dito naman ay ang kanyang coaxial at itong yellow, siyempre para po ito sa video papunta sa ating mga TV set. So meron din po siyang DC 5 volt output at sa kanyang IR input para sa remote. Meron din siyang HDMI port. So itong HDMI port niya mga sir is intended lang po ito sa video. Hindi po kasama dito ang audio. So dito, ito po ang kanyang SD card slot. Yan. May nakasulat SD card slot. Subukan nating bunutin. Nahulog. So ito po siya. Ito po ay 32 gig. So ingatan nyo to mga sir, kapag mawala ito or ma-reformat ay wala nang lamang music itong inyong karaoke player. Kaya nilagyan ito ng sticker para hindi mapaglaruan. So balik lang natin. So dito meron siyang microphone input, mic 1 at mic 2. Na dito po natin makokontrol siyempre sa mga knobs na to.
So paalala lang mga sir, itong mga volume controls na ito, magfa-function lang po ito kapag dito kayo mag-in ng microphone. Pero kapag doon kayo mag-input ng microphone doon sa inyong amplifiers, hindi na po siyempre ito magfa-function. Ito na lang ang kanyang boost button ang magpa-function. So ngayon try nating i-power up. Yan. Loading na po siya. Tapos ang kagandahan nito mga sir, kapag ipa-power on natin siya, madali lang po siyang mag-boot or mag-load sa kanyang pinaka-memory. Yan, kung napansin nyo, wala lang seconds lang ay booted na po siya. Pero doon sa mga lumang version ng Platinum na karaoke player na naka-CD pa, matagal po yun mag-loading. Maghihintay pa tayo ng minute. At ang kagandahan sa model na ito mga sir is wala na po siyang moving parts doon sa loob. Kagaya doon sa mga naka-CD pa, marami po yung mga moving parts or mechanical parts sa loob na pwede nating ma-maintain every now and then kapag nagkaedad na ang karaoke player na yon. Doon, pwede tayong magpalit ng CD pag tatalon-talon na ang kanyang video, kanyang laser, papalitan, kanyang mga ribbon, kanyang mga belt sa kanyang motor, basta marami yung dapat ika-iberia. Unlike dito na wala po siyang totally moving parts dito sa loob dahil naka-SD na po nga siya. So ito po ang kagandahan sa model na to. Power off ko muna, babalik na lang ako mamaya kapag sa ating testing. Bye! So mamaya mga sir, paalala ko lang sa ating actual testing sa kanyang microphone at display sa ating TV sets. Paputol-putol lang po tayo sa ating testing, lalong-lalo na sa mga laman nito na kanta. Kadalasan ay may copyright violation kapag na-play natin yon, lalong-lalo na sa mga foreign songs. Kadalasan yan. So na-experience ko na yan sa ibang content ko na palaging may copyright issue. Kumbaga nakalabag tayo sa YouTube Partner Program na rules and regulation between YouTube and content creator, kaya kailangan natin yung ifa-follow.
para hindi tayo ma-kick out ni YouTube. So mamaya, gaya ng sinabi ko, sa sound check natin is paputol-putol lang. Pakita ko sa inyo ang kanyang free mic. Yan, may sticker yan na platinum. So ito talaga ang legit or authentic microphone na kasama nitong player. Mayroon pong instruction dito kung paano tayo makapag-link doon sa Platinum app, kung paano natin gagamitin at kung ano-anong mga features na pwedeng ibigay nila doon sa kanilang mga users. So 21,000 songs daw ang laman nito mga sir. Ang kanyang cover makapal po, pero itong kanyang mga plastic na dito natin ilalagay ang mga songbook or songlist ay medyo manipis lang po, pero okay rin naman. Ang price nga pala nito mga sir is nasa 6 plus or sa ibang seller is nasa umaabot ng 7. So sa pagkuha ko nito, nagkaroon ng promo, nakalist ako ng 1,500 pesos. So nakuha ko lang po ito ng 5 plus through online. So ilagay ko na rin ang link sa seller na binilihan ko nito para kung sakali gusto rin kayong mag-order. Power on natin. Yan, hello SD.
5, 4, 7.
Echo, echo, check, check, mic, check, sounds, hello, sounds, check, check, hello, check, hello, check, mic test, hello, check, sounds.
So far okay naman mga sir. Nagamit ko na ito sa dalawang Christmas party noong December. Tapos dito sa bahay may kunting kantahan.